Hi, good morning. September 17. Dito tayo ngayon sa baybay ng hangin pa, pero ang alon, humina na yung alon. Malaki ang tubig ngayon. Dito tayo sa baybay ng Punta Gracia. Ito, oh, kawawang mga bahay dito. Ito, oh, kinakain na ng dagat yung kalsada na ginagawa nila dito, na kain na rin ng tubig. Ito, ano, humihina ang alon. Ito yung mga pamangkin ko na nangingisda. Ito, tinatanggal nila yung, ito mga pamangkin ko, tinatanggal nila yung nahuli nilang kumong-kumong ito kung tawagin. At saka may mga maliliit na isda. Ito, oh, mga maliliit na isda, mga timbungan na maliliit, saka ito, mga dilitik. So, dapat yan gibuhian pero wala na magawa. Eh, na patay na eh. Na, marami silang nahuli eh. Siguro matapos siguro to mamaya pa mga alas 10. <laughs> Dahil itong mga nahuli nila, mga alimasag na bilog, kumong-kumong kung tawagin dito sa amin.
Bulldozer.
Bulldozer. Ito yung mga naninira ng lambat. Kailangan ang ihulog mong lambat sa dagat, yung sira na talaga. Yung sira na, yun ang gawain nila dito. Kasi pagdating sa ano, pagdating sa dagat, paghulog nila, wala na. Eh, tapos marami silang mahuling ganitong isda. Masisira talaga ang lambat. Kaya ang hinuhulog na dito, ginagamit nila yung mga sira na lambat. Hindi bago to. Ito, ang dami. Siguro mamaya pang alas 10 to matapos. Dito tayo sa dulo. Ito yung ginagawa nilang ano, ito yung ginagawa nilang pantalan, yung ginagawa ng quarry. Hindi niyo itatanong, itong lupa na to, lupa ng tatay ko ito. Itong dulo na to, ito yung lawis kung tawagin sa amin nung araw. Ito, ginagawa nila dito ng pantalan. Dito lalanding yung maghahakot ng buhangin. Dinadala sa ibang bansa o kung saan dalhin yan, yung mga buhangin na yan. Nung unang panahon, dito ako nakatira. Dalawang anak ko dito pinanganak.
Yung panganay ko at saka pangalawa, dito talaga sila pinanganak. Apat lang ang anak ko, doon sa Manila pinanganak yung dalawa. Pero yung dalawa, yung panganay at saka pangalawa, dito, itong lugar na to. Kasi ang hanap buhay ko nung araw, pangingisda lang. Okay naman, naka-survive lang. Pero pagdating ng panahon, siyempre lumalaki ang pamilya natin, nag-aaral yung mga bata. Kailangan matustusan natin. Yan oh, yung may barko dyan oh. Pero yung barko na dumadaong dito, wala pa. Barge to eh. Ito yung mga naghahakot ng ano, naghahakot ng, ang tawag nito, buhangin. Ito, medyo humangin-hangin na ng kaunti. Ito, akyat tayo sa pantalan. Itong pantalan na ginagawa nila, pwedeng lumanding ang helicopter dito. Pwede lumanding ang helicopter dito. Malaki ito. Ito. Ito yung dagat na papasok ng ilog. Ito yung, ayan oh. Yan yung mga tao dumadaan na sa hanging bridge. Ano yun? Pupunta sila ng bayan at papasok sila sa o dumadaan. Yan, oh. Yung mga mangingisda sa Tubay, yan, naka-stock sila dahil ano na eh. Medyo mahangin-hangin na. Yung iba siguro hindi pa dumating. Ito yung ilog, tapos labas tayo sa Sabangan kung tawagin sa amin. Ito yung lugar na ilog, tapos pagdating dagat, ito yung open sea na ito eh. Open sea, papunta kami na ay, makikita mo na yung lapad ng ano, ng Pacific Ocean. Yan, open sea ito. Dito tayo ngayon sa pantalan. Ito, kinukuna ang lapad nito. Kinukuna natin. Ito. Wala pa yung ano, wala pa yung, hindi ko alam kung kailan darating yung barge na lumalanding dito. Itong naghahakot ng buhangin at saka graba. Ito yung dagat. Oh.
Andito ako sa pinakagilid. Ayan, gilid. Eh, nilalagyan nila dito ng mga gulong ng sasakyan para pag ano, malaki ang alon. Siguro hindi obra, kailangan lumayo ang ano dito, yung barge. Ito namang natatanaw natin sa di kalayuan. Yan na yung mga fish cage. Mga fish cage yan. Merong pag-ari ang Tubay niyan. Municipality of Tubay. At saka yung iba, sa Parañaque. Ito yung ginagawa nilang pantalan. Ito, umiikot lang ako eh. Sa lakas ng alon, medyo na sisira na yung gilid eh. Pero pwede pa lumanding ang ano dito, ang barge o kaya barko, pwede pang ano dito. Meron na nga namimingwit eh. Medyo masama pa rin ang panahon dahil yan, oh. Medyo minahina ng alon pero mahangin pa rin. Kaya ang atong lupa na to. Pero sana magbago ang panahon at makabalik ba ako dito. Ang balak ko talaga magtayo ng maliit na kubo lang dito na pwedeng parkingan ng bangka ko kung magkaroon ako ng bangka. Kasi pwede pa naman. Wala. Wala na huli. <laughs> Sa may kuha nimo?
Wala pa man.
Wa pa. Sa may paon, kuan?
Pasayan.
Pasayan? Ah, pwede. Ano? Mimingwit siya tapos ang pain niya pasayan na maliliit. Pwede yan. Para makaulam lang. Sigurado yan. Unsa may nakukuha nimo dito dire dong?
Auman.
Ah, auman puga.
Oh, puga.
Puga. Eh, marama sa pasayan yan. Kumusta na? Purot na?
Tapos. Mamaya pa, mamaya. Mamaya pa gabi.
Ito yung hanap buhay dito sa Punta Gracia pag walang wala talaga. Ito ang nahuli nila, kumong-kumong, alimasag, saka maliliit na isda. Pero kung sagana naman sa ano, sagana naman sa isda, ang nahuli nila dito mga limbahon, mga matambaka, ano itong lugar na to eh. Survivor ito eh. Tamban, pagka dumami naman ang tamban dito, halos pamimigay na rin eh. Pamimigay na lang nila pagka sagana sa tamban dito. Sa ngayon, habagat eh.
Sa ginamos, hindi mo nagbigay.
<laughs> Habagat.
Eh, ito, nagtiyatiyaga sila ng ganitong huli, pero okay na rin. Nauulam na rin to. Itong ano nito, itong mga alimasag na to, pagka siniswerte, pag umabot to ng isang balde, eh 200 ang kilo nito sa alimasag. Pero itong kumong-kumong, ewan ko, may mamalit ang kumong-kumong dong? <laughs> Ayong.
Bigay, bigay.
Bigay ra, bigay.
Oh. Oh, Oh, ayan oh, anlilitik, paging maliit, isdang maliliit, yan oh.
Sa tumulong.
Suos, yan oh, budbod, di ba? Grabe ito yung mga naninira ng lambat. Unsa man ning lambat nimo yung kuan na dating sira na yan o
Bago pa lang. Sira na.
<laughs> Yan oh.
O pa ni.
Oh.
Bago pa di panagat.
So,
Dalawang araw pa lang. Sira na.
O talawang gisi.
Oh.
Lagi. Uminita
Mura gibugi. <laughs> Aga ma.
Kay kada lambay magdaman og gisi.
Oh.
Dagumon.
Ano, ganun talagang buhay. O yan oh, suwasid aon sa ni Sigwil.
Boy.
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 Suwasid oh. Ayun na lang.
Ayan.
Ah, pitapit naman na yung mama ni.
Apa?
Yan oh.
Enggak. Bigay. Ayo.
Na, nangilay na po do. Ito, may dala na namang hangin at ulan ito. Ito, ni Lurang lag saglit. Yan, oh. Sud ng bawdo.